Yung aking asawa na iniiwan ako palagi.
Ayan, nandito kami ngayon ni Bebe May, kaya maalis na kami. Two days na po kami dito. <laughs> Ala pa si teacher. <laughs>
Dito tayo sa uh,
Wow. Ano to ni? Anong lugar to?
daw tayo kakain. Dito tayo magla-lunch.
Ah, dito na.
Then, di ba dito tayo magla-lunch?
Mm.
Eh?
Kaya nga ayan nakalagay, oh. Tingnan mo.
Ah, tara.
Tara, tara. <laughs> Tara, scan me. Tara, top, scan me.
Oh, di ba?
Tara, Tops.
Mm. Ito daw yung pinakatuktok ng Cebu.
Ah, pinakamataas to.
Musod ka nga.
Para kang tanga.
Ay, nakalagay kasi doon bago pumasok, this is the top of Cebu.
Ah, mataas nga.
Mm.
Kasi nandito ka, wala ka nang makitang bundok na na mas mataas dito. Kaya tinay mataas talaga ba?
Wala nga. Ito na nga yung tuktok, ano.
Tama.
Tuktok na ng tuktok. Pag ano pa yung tutok na tutok. Baka, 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 baka.
Ano bit? Top of Cebu Restaurant. Dito kami kakain ngayon. Ayan o, guys. Pasok na tayo, guys. Halika, pakita ko sa inyo ang loob. Kung gaano kaganda at gaano ka-fresh dito. Oo.
Asan po ba tayo?
Andito dito tayo sa Top Cebu.
Asan po si teacher?
Si teacher wala na may assignment. Ayan, ganda. Wow. Ang city, oh, grabe. Ang city, oh. Grabe. Ang ganda, guys. Ang ganda rito. Oh, wow, ang ganda naman dito.
Tuhilig lapit.
Ayan, galit oh. Ah, oo. Oo, eh, naka point five ako kasi, oh.
Huwag ka masyadong na ano, nilalapit.
Oh, naka point five.
Ay, nabidyoan mo, hindi ako, ayan o. Yung aking asawa na iniiwan ako palagi. Hmm. Ano oh?
Tingnan mo, may itim na batok mo.
Hmm? Tingin nga kung nangitim nga.
Para...
Di naman.
Ay, tayo, tayo.
Ni, wala kang gato.
Oh.
Tingnan mo to. Eh, oh. Oh.
Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Kahit simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La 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 la. Alam mo ba na lalo kang gumaganda sa tuwing nakikita ka? Simple na katulad mo, ako'y nahulog na nga. Lahat ay gagawin ko para mapaibig ka. Sinta.
Andyan ka lang pala. Ano ba ginagawa mo?
Ay. Hindi, naglala, nag-ano ko sa sa page na ba yun? Nanalo na naman ako.
Wow.
Nga. Suma, maglaro ulit ako. Suma.
Sige.
Ayun, madaming laro dyan. Ayun na. Ayun, mga laro dyan. Ayun, dadami. Ayan. Mamimili kayo. Oh, dito tayo sa Mines. Sa paborito natin sa P H Lab. Ito lang yan, guys. Ha? Ito na yan, guys. So, ngayon, ang ano yun natin, apat na bomba para mas marami at para mas malaki yung panalo natin. So, ngayon, ang gagawin natin, taya tayo ng five hundred. Ngayon lang kasi yung mga inaano ko dyan. Ayan o. Ganun lang. Ganun lang kadali, guys. Ganun lang kadali. Oh. Yung one thousand natin, naging ano, one, two, forty. Gusto mo, isa pa. Isa pa, isa pa. Sus, ano ba naman yan? Hmm, ganun lang, oh. Oh. Ganun lang kadali, oh. Yung one thousand, yung limandaan natin, naging one thousand. Oh, di ba? Ganun lang kadali. Ganun lang kadali. At mamimigay ako sa GCash ngayon, sa comment section, dyan sa may link ko. At mamimili ako ngayon. Ha? Mas maganda, i-share nyo na din ang ating video para mas maganda at madami din makakita ng link natin. O, para magagawin nyo, let's go! Sheesh! <laughs>